Hello, mga katumbok! Yan, may nag-request kasi sa akin. Sabi niya, "Idol, patingin nga ako ng setup ng bilyaran mo." So ito, boss, papakita ko sa'yo, ha. Yan. Yan, may TV tayo dito. Tsaka dito kami nagbi-videoke. Yan, may JBL tayo dyan. Yan, si Baliwalo, naglalaro na, no? Bagong tuli pa yan, ha? Partida. <laughs> Yan, ito yung tripod natin na pinahaba ko. Dito lang ako lagi nagre-relax, mga katumbok, reclining sofa natin. Yan. Yan, naka-aircon din tayo dito. Center table. Yan, yung mga pambarangay na trophy natin. <laughs> Pero lahat yan, mga katumbok, champion, ha. Yan, yan ang yung natatago natin kayamanan. <laughs> Ito yung signage natin. Yan, meron tayong massage chair dito. Yung carpet po dito, roller carpet, mga katumbok, yung pinalagay ko. Parang sa casino, malambot po yan. Nung ginagawa pa lang itong bilyaran, dito na ako natutulog, mga katumbok. <laughs> So, yun lang, mga katumbok, ha. Antayin nyo na lang yung mga i-upload natin, yung mga bagong tutorial, ano. Yan, ako lang nag-design yan, pati pintura, lahat, pati ilaw. Ito yung nababago pa yan, mga katumbok. Yan, di ba? Depende yan sa mood mo, syempre. So, yun lang, mga katumbok, ha. Maraming salamat po.